So hello everyone! For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano natin i-restore or ibalik yung mga deleted post ninyo sa Facebook. Minsan kasi may mga pagkakataon na nag-delete tayo ng post pero hindi pala dapat. So ibalik natin yan. So kung paano gawin, sundan nyo lang ang video na to. So yung pinakauna nyong gagawin guys is i-open niyo yung Facebook account ninyo. Ayan. Tapos, at the right side, merong logo na inyong Facebook, yung pangalan na inyong Facebook, pindutin nyo yan. Ayan. Tapos, pindutin ninyo yung mismong pangalan na inyong Facebook. Then, at the right side, merong tatlong tuldok. Ito. So, tingnan ninyo sa baba, merong activity log. Ito. Pindutin lang. So, dito may nakikita kayong archive, trash, activity history. So, dito tayo pupunta sa trash. Yan. So, meron tayong mga na-delete dyan na, na post. Pero, ipapakita ko sa inyo na mag-delete po tayo ng post. Dali. So, mag-delete muna tayo ng post ha. Halimbawa ito, i-delete natin to. Itong post na to. So, dyan. So, pag mag-delete po tayo, ito po yung pindutin natin, yung move to trash. Kasi, yung trash items kasi, madidelete yan, mapunta yan sa trash section. And then, after 30 days, saka pa yan totally madelete sa ano, sa trash. So, ito po yung pindutin natin. Then, move to trash. Ayan. So, wala na. Refresh muna natin. Refresh natin ha. Ayan. Open natin ulit. Tingnan natin kung nawala ba talaga, na-delete ba talaga yung post natin. So, wala na. Wala na dyan. So, puntahan natin yung na-delete nating post. Ayan. Tapos, activity log. And then, punta tayo sa trash. Ayan. So, ito. Ito po yung dinelete natin kanina. Tingnan natin. So, iselect lang natin yung na-delete natin kanina. Tapos, sa baba, lagay natin restore. Ayan. Ayan. So, restoring item to profile. So, i-check natin.
Ayan, makikita na natin yung post na na-delete natin. Okay? So, yun lang po yung about sa pag-restore ng ating mga deleted posts. Thank you. Sana po nakatulong. God bless.